Habang na-investor ka nito.
I am very happy because naabot ko ang aking pangarap.
Oh.
Hindi ko akalain na maging investor ako ng Gigos.
Oo.
Oh, thank you, Gigos, for helping hand. And most especially me, Ma'am Jardina Hongko Castillo.
So ano naman ang masasabi mo sa nagsasabi sa'yo na scam yan, yung nagbibigay sa'yo ng mga negative, anong masasabi mo sa mga tao niya?
Hindi ko iniinda ang mga sinasabi nila. Basta ako, mindset ko na mag-invest ako. Sabi na scam, pero napatunayan ko sa sarili ko na ito ay legit. Tapos, hindi ako naniniwala sa kanila na scam dahil nakita ko mismo na pag-aralan ko at saka natanggap ko ang certificate from Barcelona, Spain!
Natanggap mo.
<laughs>
Yes. Ilang taon ka na dito, ante? 1 year, no? 1 year ka ng investor.
One year. Oh, one year na ako.
Oh, magkano yung nag-start ang investment mo? Magkano package?
Nag-start ako sa 32,000.
1,000. Ilang shares yun yung sa 32,000? Ilang shares doon sa may certificate mo?
9 shares?
9 shares?
Yes, 9 shares and then
Oo. So, yung 32 mo, magkano na ngayon ang halaga?
ano na sa shares na is 79,000?
Sa shares lang ha, sa shares. Last week natin, last week. Okay, so mamaya i-update ulit natin kung magkano na.
Yes.
Alam ko tumaas na naman yan eh.
Oh, yes. Ang sa NFT ko is more than 1 million pesos!
One.
<laughs> Welcome to Batu Kipot.
Yeah.
Nandito kami sa Forestry. Forest. Forest.
Oh.
Oh.
Ano ang masasabi mo gusto magkaroon ng investment?
Ay! <laughs> Kung gusto nyo mag-invest, kay Ma Jardina Castillo, Italie, information. At bigay niya ang mga tanan-tanan mo nga ay, information.
Impormasyon.
Yes.
Okay.
Yun, the best and legit stock market, then my NFT, passive income, 18% per year, ano, price of appreciation.
Hit. Year, ano, oh. Possession. Okay.
See, secured na ang inyong family, future ninyo ng mga <laughs> tingnan nyo ako.
Oh. <laughs> So, tingnan nyo. Oh, oh, di ba? Oh.
Di ba?
Pa-swimming-swimming lang siya dito.
<laughs> O, di ba?
Pero ang pera niya ang nagtatrabaho sa kanya kaya masayang masaya siya.
Yes. <laughs> Secure na ang family ko sa Gigos from Barcelona, Spain.
Yun. Okay. Oh. <laughs>